Si Bern Joseph Persia, o mas kilala natin sa tawag na Bekimon, ay lumaki sa Puerto Galera, Oriental Mindoro. Isang ordinaryong bata, namulat daw siya sa simpleng pamumuhay.
Yung tatay ko nung nagda-driver, tapos nawala ng trabaho yung tatay ko. So my mom, kailangan niya kaming igapang. Kasi hindi, hindi,
Ba't ano bang nangyari kay Daddy? Bakit biglang nagdiskarte ng ganon kadami si, si nanay?
na, nawalan siya ng trabaho and then after that, hindi na siya nagkaroon ng regular job. Hindi ko alam kung ano nangyari.
Okay.
Wala, okay naman yung pamilya namin, pero after that, pa-sideline, sideline na lang siya, maliit na lang yung kinikita.
Yes.
So, mas madiskarte, literal na mas madiskarte talaga yung mama ko.
A- Ano mga trabaho?
Magpapa-ending siya, nagtitinda ng Avon.
Okay.
Tapos there were times na namimili kami ng bote sa mga kapitbahay, sa mga kabarangay namin. Tapos mag-ano, lalagyan niya ng mantika, ititinda niya sa kung saan-saan.
Pero sa kabila ng pagiging hirap sa buhay, hindi ito naging hadlang para makapagtapos si Bekimon ng kanyang pag-aaral with flying colors.
Grade six lang yung natapos ng mama ko.
Mm-hmm.
So parang yung pangarap niya na makatapos ng school, parang ako, kumbaga ako yung inatasan niya na, oh, ipagpatuloy mo kasi hindi ko yan nagawa. Pangarap ko yan.
Elementary scholar ka?
Mm-mm. Ayun nga, nag-graduate ako ng grade six ng valedictorian.
Valedictorian.
Tapos nagsis-, nagsispeech ako na alam, umiiyak ako, ganyan, ganito.
Wow, oo.
Kasi, kasi ikinukwento ko na kahit ganun yung pinagdaanan namin, na kaya ko, na, na, na itawid yung buong elementary years ko na ganun.
Dahil nga ang makapagtapos ng pag-aaral ang isa sa main goals in life ni Bekimon, binalikan namin ang eskwelahan kung saan siya nagtapos ng kolehiyo bilang cum laude. Oh.
Ayan, Miss Rhea, welcome to C E U, Centro Escolar University.
Na? Nag
Hi po, mga kuya.
Nagbabalik ang mga alaala. So you spent four years of your college life, no?
Yeah.
Uh, broadcasting.
Oo, dito. This is my garden.
Oo.
<laughs> Charing.
Ang laki ng garden.
Opo.
<laughs>
Usually pag meeting, nandito po kami sa garden, nakaupo dyan, nakahilera.
Saan? Dito?
Ganyan. Meeting-meeting kayo dito. Siyempre, fresh air.
Dito.
Ganyan, yes.
Ayan.
Tapos meeting.
Very active ka ba sa student council?
Ah, Vice President ako ng, ng Theater Guild ng buong C E U.
Oh, wow.
So, lahat ng programs, lahat ng, lahat ng intermission numbers, lahat ng activities.
Oo. Yes. Konsepto, ideas, ikaw.
Yes.
Oo. Bekimon, whenever you go back to your alma mater, anong pakiramdam? What's going through your mind?
Ah, ang sarap sa pakiramdam kasi ito yung, ito talaga yung lugar kung saan nahubog. Totally, yung talento ko, dito ako hindi nabully, dito ako, kumbaga yung bulaklak ng pagkatao ko, dito nag-flourish, dito namulaklak, dito lahat.
Beautiful. Thank you. Thank you.
So, ayan.
Pero sa edad na labindalawa, alam niyo bang isa pang matinding pagsubok ang kinaharap noon ni Bekimon?
Nag-start na magkaroon ng spots sa mukha ko, white spots dito.
Mm-hmm, mm-hmm.
Tapos sabi nung matatanda, sabi nila, uh, an-an daw, ganyan. Tapos napapansin ko, nagsispread. Yung, mm, nag-umpisa dito, tapos nagkaroon na dito, nagkaroon na dito, hanggang nagkaroon na ng patchy-patchy.
Nag-umpisa sa mukha. Okay.
And then, ayun, because of that, nakiusap ako sa mama ko na, ano, na ipatingin na ako sa dermatologist kasi hindi na maganda yung nangyayari. Tapos, kasi kahit saan ako pumunta, tinutukso na ako na Dalmatian, aswang.
Mm-hmm. Ano naging epekto ng pagkakaroon ng vitiligo? You were just what, twelve years old?
Mm-mm, I was twelve.
Uh, sa self-esteem mo?
Sobrang nagkaroon ako, doon ako nag-start na mag-self-pity. Tinatanong ko nun si God, sabi ko, bakit ako pa po? Bakit ganito? Kasi minsan, na, nasa simbahan ako, bigla na lang may sisigaw na bata, mag-iiyak, tapos magtititingin yung tao sa akin.
Vitiligo ang tawag sa long-term skin condition na ito ni Bekimon. Ano yung nagbigay sa'yo ng rason para magpursige palalo at patunayan na kaya ko to kahit meron ako nito?
Mama ko, ang sabi niya sa akin, ang utak mo, normal naman yan, balat mo lang yung naapektuhan. So bakit ka titigil? Bakit ka panghihinaan ng loob?
Sabi nga ni Bekimon, kung anis man daw ang challenges na dumating, bonggahan mo lang bes ang paglaban. Dahil sa huli, ang kahihinatnan ng ating buhay, nasa atin pa ring mga kamay. Anong aral ng tunay na buhay ni Bekimon?
Lahat ng maiisip mong kaya mong gawin, magagawa mo, basta gustuhin mo. Walang makakapagsabi sa'yo kung paano ka magiging masaya. Kasi nga, ang sabi lagi nila, happiness is a choice.